Ito na guys, yung pangalawang dive namin. Oy, surahan agad. Ayun, gitik. Thank you Lord at may ihawin na ang inakay ko. Estimate ko mataba ito. Medyo malaki kasi ang tiyan. Hanap ulit tayo, baka may kasama pa. Yon, talagbago. Ayun. Uy, pusa. Amal na pusa ito, dagdag pasaway. Solid, may kasamahang tikwi. Ayun, gitik. Kasa muna at itong tikwi naman. Ayun, sapul. Bali dalawa. Parang punong rin ito. Ops, labahita. Nasa pinakailalim. Nakatalikod pa. Pwede na itong tirahin. Ayun, sapul. Labahita bad ito. 40 ang kilo. Kapag kabilugan ng buwan, na 50 man. Talagbago. Nakatago ang ulo. Ayun, sapul. Yon, manok. Nakawala pa. Kasa muna. Hahabulin ko ito. Buti at huminto. Ayun, sapul. Hanap ulit tayo at baka may kasamahan pa ang talagbagong ito. Ito, malaking bato. Silipin ko ang parteng loob. Wala. Ito, may solid. Ayun, sapul. Ayos at magagandang klaseng isda pa ang napapana natin dito sa pangalawang dive. Talagbago pa. Ayun, sapul.
Hoy, solid! Ayun, gitik! Ganitong kulay ng solid, budlawan kung tawagin dito. Yon, lapu-lapo. Sumuot pa. Nawala. Malalim siguro ang butas. Dito ko puntahan sa kabila. Baka lampasan ang butas dito. Andito! Ayun, sapul! Ganitong uri ng lapu-lapo, bullfrog kung tawagin dito. 150 ang kilo. Oy, malaking alatan! Ayun, gitik! Sarap ng tama. Buti at maamo. Karamihan nito mailap. Nasaan na kaya ang kasamahan ng alatan na ito? Ito, talagbago. Ayun, gitik! Kapag ganito ang panain, magandang tiyaga-tiyagaan ito. Oy, lapu-lapo. Sibungin or suno. Ayun, gitik. Ang pinakamasarap naman na luto dito, sweet and sour. Hoy, kupa pa! Dandahanin ko lang para siguradong pandurdugtong. Huli ka! Good size na ito, mga 200 grams. At ito, dalawang talagbago. Testingin nating dubulin. Patrasin ko ng kaunti. Sige, unti pa. Taas-taas ng kunti. Ay, umiwas. Pwede na itong tirahin. Ayun, sapul. Kasauli. Ayun, manok. Ayan, sapul rin. Sana tuloy-tuloy lang ang panagpo natin ng mga gandang klaseng isda. Dandahan lang tayong langoy para kita yung mga nasa malalim na butas. Hoy, banagan! Sinusungkit lang ito sa parteng puwet para lumabas. Ayan, lumabas na. Sigurado pag nahuli ko ito, kwartang linaw ito bukas. Chichimpuhan ko lang sabay dampot. Huli ka! Thank you, Lord, at nakachamba ng banagan. Ganitong kulay ng banagan, kung tawagin dito, aswang. Kapag pumasok ng 200 grams, 800 ang kilo. Estimate ko nito, sobra ng 200 grams. Hindi pareho ang presyo. Pag iba ang kulay ng banagan, iba rin ang presyo.
Oy, may nakita pa akong sungot. Banagan ito. Sabi ko na, banagan. Ganitong kulay pula, bulik naman kung tawagin. Siguraduhin ko ng dampot para ang pandurudugtong sigurado rin. Huli ka! Ay, nakawala pa. Whew! Naglaho ang pandurudugtong. Pero hindi ko ito titigilan. Buti na lang at huminto dito. Palabasin ko muna. Mailap. Magpahuli ka na para ang pandurudugtong namin madagdagan. Tawag, maganda ang pwesto. Huli ka! Partang linaw ka na. Yun lang, may itlog. Daming itlog. Wag muna natin kunin para makaitlog pa. Bitawan ko muna. Saka ko na lang ito babalikan kapag hindi pa nahuli ng iba. Maganda at dalawang sunod ang banagan. Oy, banagan pa! Dati lang, palabasin ko muna. Siguraduhin ko ulit ito para pangdurudugtong sigurado rin. Mailap! Ayaw nitong gawaing pandurudugtong. Tsitsimpuhan ko lang. Huli ka! Huli ka uli! Aray ko! Yun pa. Tayom ang nahawakan ko. Ay hamal na banagan ka. Sakit! Nasintro ng daliri ko ang tayom. Kakampi mo siguro yung banagan na yon. Hindi ako papayag, babawi ako. Saan na kaya pumunta? Kunin ko muna itong pana. Hindi ko titigilan ito hangga't hindi ko makita. Masakit. Ito. Pinahamak mo ako. Oh. Ano? Sige raw, pumalag ka pa. Uragon ka, Nonoy. Ilalaga kita, hindi kita ipapabili. Makabawi man lamang. Aroy, nakawala pa. Andun, pinuntahan na yung tayom. Magkaibigan pala itong dalawang ito. Ay, bahala ka. Ayaw ko na sa iyo. Baka gatasan naman ang madampot ko. At ito, solid. Ayun, gitik. Nakadalawa na tayong budlawan. Hanap ulit tayo at baka may kasamahan pa. At ito, dalagang bukid. Ayun, gitik rin. Sa presyo, pareho lang ito ng solid.
At ito, may dalagang bukid pa. Ayun, gitik rin. At nakaakyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ito na guys, yung pangalawang dive. Maganda man. Oh, nakadaling banagan. Amal na banagan yun. Pagdampot ko, tayong ang nadampot ko. <laughs> Ayun. Buta, parteng dulo ng daliri ko. Hindi ko na sentrong madampot. Pahamak na banagan yun. Naisahan ako ng banagan na yun. Kakampi pala yun tayong. Shout out sa Bakuta family from Taytay, Rizal. Yun, ma'am, maraming salamat po sa laging pagpanood ng aking video. At shout out rin kay Ma'am Mary Cher Fuentes. Yun, ma'am, maraming salamat po uli. At shout out rin kay Sinaida de Borja. At nag-uwi na rin kami pagkatapos ilagay ang isda sa kahon. Yan guys, good morning sa inyong lahat. At ito, ide-deliver na yung huli namin kagabi. Yung isang bangka, naglaot din. Dalawa silang ma-deliver. Malapit lang naman ang deliveran dito. Tingnan natin kung ilan man yung kinita sa dalawang dive kagabi. Madaling araw na kami umuwi. 3:30. Ngayon pa lang tumigil ang malakas na habagat. Kaya samantalahin ito. Dapat laot lang ng laot. Ito na yung kinita namin sa isda, 3,056. At ito naman yung kita namin sa balatan, 1,910. Salamat kay Lord at meron na naman kaming panibagong pangdurudugtong.